Kape-kape! Hello po mga ka-dragon! Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, nandito ulit tayo sa farm, syempre. Ayan, ngayong araw guys, maglilinis lang kami dito sa kapaligiran.
Dito na kami.
Mag-grass cutter ako dyan sa labas kasi lumalaki na yung mga damo-damo. Balak na naming patabunan tong ilalim. May nakausap na kaming maghahakot ng buhangin.
Buhangin.
So sa mga susunod na araw guys, magpapahakot na tayo ng buhangin para matakpan na tong ilalim kasi hindi siya natutuyo.
Yes!
<laughs> Binabahayan na ng lamok, kaya kailangan ng tabunan ng buhangin.
<laughs>
So, ang lunch natin ngayon guys, mag-iihaw lang tayo ng bangus. Tsaka mamayang hapon guys ay magluluto tayo ng merienda nating maruya dahil katulad nga ng sinabi ko sa inyo, kapag nahinog yung saging, magmamaruya tayo. So, nahinog na siya. Kaya magmamaruya tayo mamaya with coffee. And let's go mga ka-dragon!
Yeah! Let's go!
Sunugin ko to?
Opo, pag ginatalbusan mo lang man, idisyon mo pa rin kunti eh. Danday madin kayat nga ako ah.
Ay, ito rin. Diba? Awa na.
Ah, lobat saan? Hindi nga.
Awa.
Ha?
See?
Kabilis na lobat yung isa na yan eh. Ayan guys, tuloy natin mamaya tong ano, nalobat yung grass cutter.
Diligan ko muna yung kwan.
Yung battery. Konti na lang naman yan.
May hapon tayo magdilig dito eh.
Tsaka ang init pa.
Lagi nagdilig pa ako ng mga yan.
Grabe. Kalinsangan, walang hangin.
Wala man akong tapos suble-suble.
Yung kalamansi sa, ano, tricycle, hindi niyo
May hapon tayo magdilig eh.
Yung dalawa may
Yung kwan doon.
Yung nadiligan ko yun nung
doon.
Yung anahaw?
isang araw.
Nadiligan mo yan? Di ba may hapon na galde?
Mga kadragon, tayo ay mag-ihaw-ihaw ng ating ulam. Kasya na itong isang kuwan piraso, baka sobra pa.
Sabi ko, itry mo yung kwan.
Yung
Sana all. Nakatulog na. Ayan guys, umuwi kami ni Gigi at naglibre si Gigi ng ice cream. Nagsitsan.
Ay, Diyos ko! Pudot dahil.
Mag-ice cream tayo guys. Libre ni Gigi.
Pan ko na yan, advance pa birthday. <laughs> Kapal.
Tapos na daw naglibre sa ante ko na eh.
Oo.
Ay daw sa ante Ligaya eh.
si
Pala.
Ginaburaot niya kasi ako nung isang araw, Auntie Paseng. Kaya ikaw rin maglibre dyan ng pa.
Na.
ngayon, ikaw rin na naman. Ikaw rin ngayon.
Oo eh. Ano?
Thank you, Lord.
<laughs>
Umuwi kami dahil chinarge ko yung ano, battery ng glass cutter.
Tikman ko nga ito kung masarap.
Hindi na hapa.
Dito oh.
Hello.
Buti tayo ko lang panigpin. Kulang.
Oo, magkuha lang mamaya. Sabi.
Yung itip eh.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Sa pangalan po ni Jesus na itong dakilang tagapagligtas.
Amin.
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon!
Magaling din pala eh. Kinaragpa mo lang ito.
<laughs>
Bukas ikaw. <laughs> Bukas ikaw naman.
Hindi ako marunong magtagalog.
Isa sunod ba na vlog.
Wow!
Magandang ante yung Ilocanong kwan. Kararag.
Kasi yung isa yung tiyan.
Ako gusto ko ng tiyan.
Gusto ko man yung mataba.
Wala kang kaagaw, Peng.
Meron.
Sino? Sa Antipaseng?
Madalang pang tinik doon.
Sarap. Kunti lang nakain natin, guys.
Ito ako sa kabila.
Hindi ko malasahin bagoong.
Kabila ka. Sabi ko, hindi mamaganati mo.
Ano?
Mangan tayo amin na po. Juan, mangan tayo. Pag Juan, kuros man siguro sila nga. Bayadan minto.
Kahapon mas maganda ang kuwan.
Mamaya magkwan kami dyan, mag-garden kami. Yung taniman ng gulay.
Ano ko tayo ng lupa?
Doon banda sa taas.
Bungkalin na lang natin.
Yung?
Bungkalin.
Ang tanim?
Kulang pa rin.
Bungkalin lang natin.
Anong tanim?
Yung bilhin sa ano.
Gulay? Gulay?
Hindi kasi mabakante si Kuya Dan. Di ko magkano sa magbay.
Sabi ko sana na ihatid na dito ngayon sa mga doon tayo. Nagkain na sila kanina?
Sinabi mo sana kanina. Oo.
Hindi, sabi sana, ay, kinuha na sana ninyo pala yung goal.
Oo, pakawang.
Kababagting lang.
Paano ko rin magkuhan yan?
Hindi ko pa pinarunggod dun sa kuwan. Baka kasungit-sungit yan.
Kasungsungi.
<laughs>
Wala na tayo biga na eh.
Ikaw lang man kilala nun.
Bilay na.
Kaya nga.
Paano magkakwa. Sira yung galing sa basura yung paginuman niya, yung kasang ko rin. Kita na nga papel-papel na di rabaw na, di ba kung kuan, Alaska eh, may papel-papel. Silip-silipon na. Ang paay, di mo ka data. Silang-silang ka, kung na. <laughs> Kung kunana.
Yuan, magbili ka dyan ng kwan kung mag-uwi ka.
Na?
Hipon. Lagay mo sa box.
Ilang kilo sa'yo?
Kahit dalawa lang.
No.
Magkano ba kilo dyan, te?
250. Magkano yung nagbili tayo, no?
Depende.
Dagdagan mo na yan hanggang December, ay hanggang New Year.
Katamtaman lang kung katamtaman lang. Hindi naman basta yung kwan.
Yung plapla, te.
Ay,
Sarap nga yun eh.
Tilapia.
Yung tilapia ay, yung dating pa natin dito.
yung hipon. Gusto ko nga. Bagay.
Talagang cravings mo.
May ice box man doon.
Cravings ng tiligaya. Hipon. Santi pasing ligdag.
Sugpo.
Kahit maliliit lang.
Pang-social.
Pang sosyal ang cravings niya.
Yung tinirog. Kahit isang subo.
Masarap yung ano, nung nagpunta tayo kila Ate Les, masarap nung ano yun.
Kahit isang subo lang na ganyan ah.
Yung pagkakakirog nila dun sa may ano, hipon.
Hindi pa tayo nakakain, ubos na. Sige, papa.
Kahit bibingay kayo ata, baka tignan mo amin lang.
Hindi, ikaw, ante.
Dapat niya puso.
Sige.
Pati bagoong refill.
Marami na oh. Ay, marami pa.
Ayan guys, magluto tayo ng maruya. Mamitas tayo dito sa ating saba.
Ayan guys, magbalat tayo ng kwan, pang merienda daw maruya. Request ni Auntie Ligaya. Tsaka ni Auntie Pasing. Kaso ang aming saging ay
Agtutukol.
one. May mga kwan. May mga nunal.
Itimit.
May taling-taling.
Oh. Ba't kaya ganito yung mga saging ngayon?
Yung sapay customer.
One, nagado taling na eh. Punta eh. Ha?
Umpisa.
Ito oh. Katigas. Mga ka-dragon, naghugas ako ng kamay ha. Nagsabon pa ako ng antibacterial.
Sabi niya, hindi galuto si Jeje yan na.
Ano ito oh.
Pagluto kayo ng maruya.
Request mo sir. Pagluluto ko sila ng merienda. Ako naman po yung naggisa ng kwan ha.
Bawang sibuyas.
Bawang sibuyas.
Kaya dapat magkakaumot nga pa.
May ambag.
Ready ng mga kwan nila lutuin. Ah, ganon.
Oo. Siyempre ano, hati-hati sa gawain. May taga-ready ng niluluto.
Oo eh. Yan. Oo. Then, halu-haluin natin. O, pwede na.
Kainin mo na.
Pwede na. <laughs>
Siyempre sa oo.
Try. Ito lang muna, oh. Lagay ko lang.
Hindi, dagdagan mo pa yan.
Sayang na.
Ala, ano yun? Parang may nagapasabog.
Kaya nga, ante, pasok! <laughs>
Nagabomba.
Ano na yun?
Oh, ano yun? Parang kalapit man daw, hindi man sa sigsag yun.
Kaya nga.
Dito lang sa batasan niya to.
Parang dyan lang baga sa kinapagkunan natin ng nami.
Yung sa likod.
Yung para siyang, ayun, ante, yung matatangkad na payat.
Kaya, pero
Siyempre.
Ayan, luto ng ating maruya.
Siyempre, hindi mawala ang kape.
Yan, partner sa maruya kape.
Partner kape.
Merienda na tayo. Eh, tiga, tiligaya, ta, tayo, nagamit tayong tarakrakan da tayo ito yan. Bombaan da tayo.
Pawat kap, ante.
Wala, ano na yun.
Pao, nagimas ng July.
Luto ko yan, ante, ha.
Huwag mong lagyan ng kape yung akin, ha.
Ah, nalagyan ko na eh. Hanapay. Pwede na yan. Kape-kape. Ito ligay, ito sa'yo, oh. Ito. Ito yung kantipaseng.
Ano mangisuro ka?
Diba, bakit tinimpla na kita? Alam mo, alas kayang sa'yo. Ito yung sa akin. Ito yung kay Ping. Siya maglagay ng kape. Ito pala na. Oh.
Kape tayo, guys.
Lalim ng
Kape tayo habang binobomba.
Anong klase mong sarungan?
Kadami naman itong merienda natin, guys.
Nagtatago ka na naman. Gusto dito.
Laging bago yan sa
Check mo.
Dito.
Ligaya.
Dito na ako. <laughs>
<laughs>
Nahihiya ako.
Dalaga ba yan?
Nagpapabili sa akin mga kadrago ng salamin. <laughs> Magbili daw ako ng salamin dito.
Sa sunod, bilang kita yung ano.
<laughs> Pagbilang, sabi ko anong gusto niya, bilog, lapad, kita yung whole body daw eh gusto niya.
Yung salamin ng Juda ko, kinuha man niya na rin.
Hmm?
Ayaw mo man na may salamin dito, baka magkidlat eh, ano.
Paano mo ah?
Sarap.
Ito talaga ako.
Wala.
Kadumi itong kamay ko.
Matyan ti pasing nga oh.
Naglupa.
Ginawa kaya sa gitna.
<laughs>
So, ayan mga ka-dragon, bali pa uwi na po kami. Sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode yan. Ingat po kayo palagi. We love you all,
Bye po!
Bye po. Ingat po kayo.
guys!